What's up guys? Welcome to my another vlog. Guys, bali yung video ko ngayon is the tutorial. Bali, first time ko mag tutorial ngayon, kaya yung gagawin kong video, pagpasensya nyo na kung hindi magiging perfecto kasi first time ko maging mag-tutorial, okay? Bali, ito is para sa mga STC users dito sa bansa ng Saudi Arabia kung paano makakuha ng only internet in one day, only social media, YouTube, Twitter, and Jawal TV, and we have a 1 GB for share it, 1 GB data in one day. Every day guys, bali 3 days ko na siyang ginagamit and sobrang tulong sa akin kasi wala kami internet ngayon kasi yung may-ari ng internet eh na-transfer na. Kaya kung bagong STC users ka, what's this? What's that? Or what's this? <laughs> Okay, siyempre dapat yung mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa mga video. Ganda ng aking background ngayon, white na white. And yung kung maririnig niyo yung what's time namin, bali ang oras pala is alauna na ng hapon. 1, hindi nyo kwenta, 1:40, 1 hours and 4, alauna ng hapon. Ano ba, hindi ko na. <laughs> 1:40 ng hapon.
Ginagawa mo.
Ayan, bali panggabi ako ngayon kasi yung isa kong partner na panggabi nagpang-umaga kasi may basketball sila. Mamaya championship, kaya good luck sa'yo Ryan. Sana mag-champion kayo. Ayan guys, bali yung tutorial ko is paano makakuha ng free data sa STC. Ayan, ilagay ko dito sa screen. I-record ko dito sa component. Ilagay ko dito para mas malinaw. Bali siya guys is, ayan ako muna yung record niya. Saan na yung record?
Mamaya guys ha, wait lang. Hanapin ko pa yung record. Ayan, ito. Ayan, start na. Ayan guys, bali punta muna ako sa message. Ayan, para ipakita ko sa inyo kung paano ako nag-start ng free. Bali nag-start ako guys is ng Sunday. Sunday. Ayan, hanggang Monday, 21, 22. Naka-register ako hanggang ngayon nung 21 ng gabi. 22 ng gabi ng alas 9. Ayan, naka-register pa rin ako hanggang ngayon. May expire pa siya ng 23 ng gabi ng alas 9. Bali, 1 day siya. Bali, ang pag ano guys, pag-register nito, punta lang kayo sa phone. Ayan. Sa phone, tapos i-dial nyo lang asterisk 888, tatlong 8, tapos sign number, tapos i-dial nyo guys. Ayan, ito ang lalabas sa 1 2 3 4, 1 2 3 4 7, yung mga promo nila. Tapos may nakalagay 99. Itatype nyo lang yan guys, 99 and send. Ayan, bali nationwide call hanggang 13. Tapos itatype nyo ulit yung 99. At, ayan guys, lalabas yung 14 hanggang 15. Ang pinaka-free guys yung number 15. Tapos itatype nyo lang guys yung 15. Pero guys, hindi ko pwede itong isend kasi nakaregister pa ako. Sayang naman, buka, mamayang gabi ko na ulit ng alas 9 ng gabi i-register para pag na-expire na yung register ko kagabi, panibago na naman. Ayan guys, makikita nyo meron pa akong ano, free. Ayan, bali pa 4 days ko na siya magagamit. Pag nasend nyo na siya guys, may pupunta, may magmi-message sa inyo na ganito. Ayan. Dear customer, we have added the free 1 GB data, unlimited users for YouTube and Jawal TV apply. Ayan lang guys, ganun lang kasimple yung aking tutorial ngayon. Yung mga hindi nakakalam lang guys ha, kasi maraming hindi nakakalam, lalo na't ako, <laughs> kasi hindi ko pa ito masyadong alam. Nalaman ko lang nung naghanap ako ng offer para magpa-load kasi wala akong data. Kung yung mga naghanap ng mga offer, dial nyo lang asterisk, i-dial nyo lang is asterisk 88 number. Ayan, lalabas na yung mga offer gaya ng sinabi ko. Tapos kung gusto nyo malaman yung balance nyo, ano nyo lang asterisk 88 asterisk, tapos 55 and number dial. Ayan, lalabas na yun. Pero hindi ako sure kasi nung may data ako, yun yung inano ko para malaman ko yung balance ko. Okay guys, yun lang yung aking tutorial. Ngayon lang yun lang yung video ko for today. At mag-ayos na ako ng aking pagpasok kasi panggabi ako ngayon. Good luck sa akin <laughs> kasi hindi pa ako natutulog. And bukas naman is pang-umaga na ulit ako guys. Okay guys, sana may natutunan kayo sa aking tutorial. First time mag-tutorial. Kung may natutunan kayo sa mga STC users dyan sa buong Saudi Arabia, please subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga upload. Okay, bye-bye. Thank you.